Hello mga kapalengke, welcome back again sa ating pinakamalaking baksakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, dito po sa Palengke ng Sangitan. Today is May one, araw po ng Miyerkules. Alamin po natin ang mga presyo ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating baksakan, tulad po ng patola, okra, talong, sitaw, kalamansi, siling panigang, Taiwan, ampalaya, mga mais na dilaw o puti, upo, mga gulay bagyo. And of course, yung marami nating gulay dito na galing lang din sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang sibuyas na puti, sibuyas na pula, mga bawang po, super white na bawang kanso. Lahat po ng mga gulay tumana natin na nanggagaling lang po sa thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, kasama po dyan ang ating uh, lalawigan ng Cabanatuan, ang eighty-nine barangay ng Cabanatuan, na kung saan ang mga barangay po ay maraming tanim na gulay tumana. Yan, kaya napakarami pong gulay dito. Ganitong mga oras, alas nuwebe, alas diyes, nagdadatingan po ang maraming gulay. Samahan niyo po ako itanong ang mga asking price. Hindi pa po yan ang final price sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo sa ating mga presyo. Kaya tara, let's, samahan niyo na po mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Sakadora, Madam Luz Fajardo. Alamin po natin ang presyo ng kanyang mga kalamansi, sitaw, okra, at upo. Ito po. Good morning, Madam Luz. Napakainit po. Maganda po yung ating kasuotan. <laughs> Naka ano siya ngayon eh. Naka, ang tawag yan, bestida ba yan? Bestida. Ah, Madam Luz, magkano na ngayon itong upo natin? Ano yan, balag?
Balag.
Magkano yung balag nating upo?
Yang Mayumi, dose.
Ayan, ang variety po nito. Mayumi, balag, twenty, two hundred per bundle.
dose.
Ay, dose.
dose lang, dose.
O, one hundred, mali pala. one hundred twenty per bundle, dose per kilo. Ay, yung ano natin, good na good natin kalamansi.
Yung magandang good one,
one, two. Yan, medyo umangat na siya, no?
Oh, medyo, yan, medyo mabababa na.
Oh. Yung lagay natin.
four.
four, yan. Napakamura, four hundred. Ito nga ating sitaw. Anong sitaw to?
Ayan, yung itong alanganin, seventy kami nag-alis.
seventy?
seventy.
seventy.
Yung malakas na bago, one twenty, one one five.
Anong variety niyan? Bulacan White?
Negro Star.
Ah?
Negro Star.
Ah, Negro Star. Yun, okay.
Negro Star.
Yan, Negro Star.
Panigang, fifteen. Ay, may chico pala, panigang.
Ah, yung siling panigang, twenty-five.
Yung bago.
Eh, yung ano natin, yung okra.
Okra, thirty-five, thirty.
thirty-five, thirty, yan. Medyo mainit. Salamat, ah, Madam Luz Fajardo ng Baksakan. Pinakama, pinakamabait, masipag natin sa Kadora dito.
forty-five lang yung
Dito kay Sir Eric. Napakarami niyang talong. Tanong muna natin anong variety ng talong niya ang gaganda. Ayan, yun pa, bumababa pa. Sir Eric, anong variety ng talong mo?
Umalis na daw doon.
Ayan, ayan, oh, ang dami. Oh.
Di ba mag-usap tayo?
Mucho ba yan? Mucho. Magkano ngayon yung mucho natin?
twenty-five po.
twenty-five, mababa pa rin. twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Itong patola natin palikpik.
Kano ba patola?
fifteen. Yan, medyo umangat na siya, no? Umangat na siya. Eh, yung ato natin, muradong talong, twenty.
twenty po.
Yung sa ganito natin domino, twenty-five, mas mahal to.
twenty-five po.
Sa okra natin, Sir Eric.
Ayan, thirty, thirty-five po.
Oh, yan, bumaba na rin. Itong ating, mistisa ba to? Ah, hindi na, sa kanya. Eh, yung bak, biklo, ano natin, bakla natin pipino.
Pipino po.
Oo.
Kano ba pipino? Hindi ko rin po sure ngayon eh. fifteen daw po, fifteen.
Ah, fifteen, yun. Itong ano natin, bonito ang ampalaya, sampu. Ito, mura, no? Laki ng minura, no? Okay. Salamat, Boss Eric. Yan po. Kasalukuyan po nagdadatingan ang ating mga gulay. Alas nuwebe trenta ng umaga, nagdadatingan yung mga gulay. Yan, dami. Tandaan niyo po, ah, ang tinatanong natin na ay yung mga asking price lamang ng mga sakador. Ah. Hindi pa po yan ang final prices. Ito, itong siling Taiwan. Alimin natin, pati itong panigang ni Machete. Machete, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
seventy po.
seventy. Eh, medyo umangat na ng konti, pa, palima-limang piso. Eh, yung panigang mo?
Sige, ako, sampu lang po.
Sampu. Eh, anong ano to? Anong sitaw to?
Ah, long yard.
Oh, long yard variety. Magkano yung variety natin long yard?
Yan po, ninety.
ninety. Yan. Kasi iba-ibang variety ng ating sitaw.
Bese, magkano yung okra natin? thirty, yan. Medyo mura ang ating okra. Napakainit po ng panahon dito sa ating baksakan. Kaya magdala po tayo ng payong at huwag kalimutan uminom ng maraming tubig. Dito kay Florence. Florence, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Ha?
trenta ho turing.
Ay, bet ang mura naman. Ano? Dati ito nasa eighty, ninety, ngayon thirty na lang. Oh. Kaganda pa ng tindera. Oh. Lalo na nung dalaga to. Dito sa kaibigan kong Tukayo, Tukayo Dante. Tukayo, magkano nito malalaki natin kamatis ngayon?
fifteen asking ko to kayo.
Ayaw pa rin umangat ng todo. Minsan lang umangat ng twenty-four, twenty-five, bumaba agad. Isang araw lang ata. No? Eh yung sili, sili natin panigang na magaganda. eighteen. Eh yung okra na yun, ganun. thirty-five, yan. Salamat. Eh, John, anong ano to talong? John, anong talong to? Ang lilit eh. Oh.
Ah, talong na walang tiga, ay matigas.
Ano ito?
Propetiga, propetiga.
Yung propelica. Magkano yung propelica natin?
Napakatigas niyan.
Magkano? Magkano asking price?
Eh, two hundred lang yan.
two hundred. Eh yung ano natin, itong patolang kinis.
Patawalang walang tamis.
Oh, magkano?
Ah, sandaan lang yan.
Asking price. Tandaan. Bulacan White ba yon?
Hindi.
Ano yan?
Mariposa, si Mariposa yan.
Mag magkano yung mariposa?
seventy lang yan, sixty ganun.
seventy. Sa'yo di ba yung talbos ng, ng sili na yan?
Hmm, thirty.
thirty. Yan, napakamura. Ayan po ang isa nating fifty.
Palaya, ayan, fifty.
Ano to, mistisa.
Medyo maliit yan, oh.
Ang masipag nating Sakadoro from Santa Rosa.
Matyaga. Pag may tiyaga, may nilaga.
Yan. Yan. Yan, may kasabihan pa siya.
Ah.
<laughs> Parang Eat Bulaga lang eh. May tiyaga, may kasabihan. Yan, okay.
Pag walang tiyaga, walang nilaga.
Yun, very good.
Di ba, ano?
Dito kay Ate Dorio may sigarilyas to. Anong variety kaya ito? Kasi nagtatanong yung isa nating subscriber sa YouTube sa variety ng sigarilyas.
Sililit, kuha daw ng twenty dyan. Sililit oh.
Ate Sally, anong variety ng sigarilyas mo? Anong variety?
Native po yan.
Ah, native. Ayan. Ayan ay. Sa nagtatanong kung anong variety, native. Magkano nga yung sigarilyas natin? Ito lang malakas ngayon. Eh.
Eh, one twenty po asking.
Oh, ayan. Ay, ito lang.
Asking yun.
Ito lang malakas ngayon, pati sitaw. Eh, yung kamatis, mababa pa rin. Alam ko eh.
Eh, eighteen po ang ano ko dito.
Oh, ayan. eighteen. Kagaganda.
eighteen po ang asking dito.
Oh, asking.
eighteen.
Itong ating ano, yung bonito, twenty.
Ayan po, twenty. Ay, eighteen po, boss.
Salamat.
Po ba kaya ng fifteen, ten box?
Salamat, Ate Sally. Ere, napakaraming papayang hilaw, oh. Good morning, Madam Ella. Madam Ella, tanong ko lang, istorbohin kita, magkano yung papaya ang hilaw natin ngayon?
one fifty po.
one fifty. Yan, medyo umangat naman siya. Dati kasi nasa dose, trese, ngayon one fifty naman. Eh, yung sinibuyas natin, gabi?
Sinibuyas po, eight fifty.
eight fifty. Laing ba to? Laing ano? Ah, langka, magkano langka? Ito, kapa. O, magkano kapa?
Mario!
Kanina, bonito yung kapa. Yan. Iba yung kapa sa bonito. Kasi yung kapa, ah, medyo, ano ito, maputi-puti. Ano. Maraming salamat, Madam Ella. Ito, alam ko, mura yung mustasa at pechay natin. Oh, ayan. Magkano ngayon, ano natin? Pechay.
Opo, meron po.
Magkano yung pechay natin ngayon?
dose.
Ay, napakamura yung mustasa.
quince.
Ayan po, napakamura ng ating mustasa at pechay ngayon. quinse, dose. Pero kagaganda po ng kanyang mga dahon. Yan po kay Madam Cheyan. Ito tayo sa ating, ano, Ate Baby. Ate Baby, magkano sa Sophia natin ngayon?
twenty-three lang.
twenty-three asking. Eh, yung okra mo?
Okra, forty na tuloy.
Wala kaya tang kamatis? Meron yun. Magkano yung kamatis? Naubos naman.
eighteen na tuloy.
Kaya medyo umaangat na naman ng konti, ano?
Ay, maganda kasi kaya pagka
Oh. Pag kasing ganda mo, mataas na. Okay, salamat. Wala pa yung mga sitaw ni Ate Baby, mamaya pa yon. Mamaya punong-puno ng sitaw to, maaga pa kasi. Eh, si Ate Ana may mais, oh. Ate Ana, mais mo to? Ano ito, mais na dilaw? Magkano yung dilaw natin ngayon? Sampu. Napakamura. Ay, saluyot natin ngayon. twenty pa rin yan kay Ate Ana. Ros, magkano ba yung puti natin mais ngayon? twenty-five ang asking price. Eh, yung ano natin, yung tag doon, yung supre, ano yun, yung miracle.
Di mabili yun eh.
Magkano yung miracle na di mabili?
quince sabi ko.
quinse. Mas mahal yung ano eh, mas magusto nila yung Sophia eh, no? Makunat eh, okay. Ito yung isa natin subscriber sa YouTube. Oh, anong pangalan nito? Anong pangalan nito, Rose?
Lare.
Darren?
Lare.
Ah, Laren, ha, nanonood sa ating uh, YouTube.
Kapatid siya ni Emil.
Sa Smart T V niya pinapanood. Yan, mamaya panoodin mo, makikita mo yung sarili mo ngayon.
Ah, naghahanap ng jowa.
Oh, naghanap ka ba ng jowa? Uh, yan, baka may ano, ba, ilang taon ka na ba? quinse, yan oh, quinse pa lang, oh, masipag na, naghahanap buhay na.
Ako po, twelve years old.
Dito sa aking kaibigan may kalamansi. Ay, kagaganda ng kalamansi naman ito. Good na good. Ang lalaki oh. Magkano isang burike natin dito?
One two po, natuloy.
Oh, yan. Medyo umangat na rin. Pero magaganda kasi siya, malalaki oh. Berdeng berde. Eh, yung ganito natin hagod po, madam.
Yan po, sampu po per tali.
Yun. Yung hagod na yun, dahil bunga. Yung malunggay. Eh, yung ganito natin. Itong, ano, ano bati? twenty-five. Sa okra, magkano?
thirty-five po hanggang
Yan, thirty-five hanggang thirty sa papaya.
thirty po.
thirty.
Natuloy po ng dos.
Wala yata si ano, si kaibigan ko.
Wala po.
Si Nori, ano? Oh. Nori, shoutout sa iyo. Wala ka ngayon dito. Yan. Dito ako sa paborito ko sa Gulay Bagyo kay Boss J. Isang mainit na tanghali, Boss J. Boss J, magkano na yung ano natin ngayon? Labanos.
Labanos, two hundred po.
two hundred ang maputing makinis na labanos. Sa ganitong patatas na malalaki.
Patatas po, seventy.
seventy. Sa sayote natin. Sayote.
Plastic na, bigyan mo plastic.
Sayote.
Sayote po, thirty-five na lang.
thirty-five. Sa
Repolyo po natin, thirty. Ang asking price natin, thirty.
thirty sa ating carrot.
seven hundred po ang asking price.
Sa Pechay Bagyo.
Pechay Baguio po, thirty-five.
Maraming salamat, Boss J. Kahit na mainit, present pa rin sa baksakan. Walang absent.
Alang absent yan.
Oh, oh. Good, very good. Meron pa palang singkamas. Kala ko wala na. Pero malalaki yung singkamas. Kagaganda, oh. Magkano po nga isang bit-bitin natin yung singkamas?
Parehas lang po. One.
one twenty pa rin. Walang pagbabago. Parang tindera, maganda pa rin. Walang pagbabago. Ano? Dito sa kaibigan ko, merong ano, local na sibuyas na, ito yung good size, ano. Ayan ang tinatawag. Ano ba ang size to, di ba? Medium. Magkano po yung ganito? four hundred. Napakamura. Matagal na po tayong hindi nakakakita ng ano, ng mga imported dahil marami tayong sibuyas ngayon, ano. Kaya sana nga puro local na lang. Eh yung ganito po natin, yung kalabasa po, magkano po ang kilo ng Suprema? O, twenty. Nakaano na po siya, naka-bundle po siya. Pero may kilo naman po yan. Katulad ito, fifteen kilos times twenty natin. Yan, andito tayo sa pwesto ni Rosa. May dumadating sa kanyang mga pechay. Ang dami. May pechay siya, may mustasa siya. Alamin natin yung asking price ng kanyang pechay at mustasa. O, sa magkano yung pechay natin ngayon?
dose lang po.
dose, napaka... Eh, ito mustasa. dose yung pechay.
Naman, hindi naman siya mataas. twenty-two lang, quinse po.
O, fifteen. Yan, may sitaw na si Ate Baby, oh. Puting-puti, oh. Aba.
Ate Baby, anong sitaw natin ngayon?
Bulacan yan.
Bulacan, magkano?
Eh, yung ganyan kahaba, binigay ko ng ninety.
ninety, mura pala, no? Ma- Maiksi lang kasi, no?
Hindi, yung mahaba, mas mahal.
Eh, mariposa mo?
Mariposa, seventy asking.
seventy.
Ayun yung mariposa natin.
Hmm. Ito, mapintog na ang palaya, oh.
Eh, ito, fifty-five, nakuha na.
Ano ba ang palaya yan? Yung pintog ng taba, no?
Mestiza, kaya lang bago. Medyo bago.
O, bago. Eh, yung kapa natin?
fifteen asking. Wala pang nagbubay na mano.
fifteen. Eh, yung Sophia mo?
Sophia, twenty-three.
twenty-three, yan. Salamat.
Sino ba ni Melvin?
Dito tayo kay Analo. Alamin natin presyo. Madam Analo, magkano yung good na good nating luya ngayon?
Pinakamaganda po ngayon, one thirty-one.
Mahal, ano? Eh, yung hindi siya maganda, meron namang siyang, ano, sixty, seventy, ganon. Eh, yung mga isang ganyan lang, yung mga ganyan kalaki. nine hundred, ayun. Yan po, ayan po luya, pinakamaganda, one thirty. Ay, kabarangay, anong ano to? Anong palaya to?
Ano po yan, Mister Isa?
Mistisa, magkano mistisa natin isang bundle? five hundred. Ito nga, ate, sigarilyas, anong, ano to? Anong variety?
Ano po yan? Sigarilyas na
Mapusyaw. Magkano yung ganyan isang bundle?
ano po yan? Ba, ano, one thirty.
one thirty. Sa ating bonito ang palaya. one fifty. Sa okra mo, kagaganda okra mo. Ayan, ang bumaba, okra, eh, no? Ang mahal lang natin ngayon, sigarilyas, pati sitaw, eh. Okay, salamat. Dito sa kamote ni Maymay, Taiwan Sea. Taiwan Sea, magkano ngayon malaking Taiwan Sea?
thirty po.
thirty. Dito sa medium,
one eighty.
one eighty sa small.
one twenty po.
one twenty sa ganito nating ube.
Sa ube, one seventy po.
seventy. Yung sampalok mo ngayon, magkano?
three seventy.
three seventy. Salamat. Kasama uli yung kanyang swerte. Dito sa sister, ano ko, Ate Ini. Ate Ini, magkano yung sultan natin ngayon? Yung maliliit. Ayan, malalaki. Ano? Ah, maliliit, magkano yung ganyan?
Maliliit lang to. forty.
forty, four hundred per bundle. Eh, yung domino natin yan.
two hundred.
two hundred. Mas mahal yan dito, di ba ito?
Magkamukha na ng presyo.
Ah, mag, nag, ano, nag-aabot na. May pechay din si Ate Ini, oh. Pechay, dose, fifteen.
Sandaan, ocho.
Asan na? Ay, dimples, dimples.
Kumain ka muna, saka mo gano'n.
Mais na dilaw.
one twenty po asking.
Eh, yung puti.
two fifty po.
Yan. Talagang pinopokus ko yung kagandahan ni Dimples, Dimples, eh. Ate Ini, kumain ka na ba?
Hindi pa po.
Kum- kain na.
Maya-maya pa.
<laughs> Uh, yan, basta wag mo ialis yung tubig natin.
Kaya namin po kliyente.
Okay. Asan yung bayabas mo? Yan, magkano yung bayabas? Magkano yung bayabas?
fifty-five, yan. Itong mangga natin, ano? one thirty. Salamat. Ere, sa body natin magmamani. Konti na lang yung mani niya. Kanina, ang dami ngayon, no? Wala pa rin pagbabago sa presyo.
Wala pa rin pagbabago.
Ayun.
Medyo tumataas pa yan.
Ayan, seventy per kilo na.
Ah, hindi pa naman.
sixty-five, sixty-nine.
sixty-five pa rin.
Yun, sixty-five. Hmm. Ere, balag na upo. one forty, one fifty. Yung mga macho natin mga kaibigan, no? Lalaki ng katawan, no? Lalaki, oh. Yeah. Para yung boss nila, oh, malaki ng katawan. Ayan, mga available ba to? Mga binata to, to boss, ano? Oh, yeah, mga binata, baka gusto niyo yung jowang malalaking katawan. Ayan, oh. Lalaki, oh. Mala. Ito. Ayan. Ayan. Kung gusto niyo ng jowang papabol, ayan, oh, lalaki ng katawan, oh. Masisipag pa. Oh. Eh, ba't ito hindi nakaubad? Ito ba? Ito ba? Yan. Yan, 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 sa dulo. Oh, yan. Laki ng katawan, no? <laughs> Magkano kaya natin pula ngayon? six hundred, mura lang. Yung, yung puti. Ah, five fifty. Baka gusto niyo mag-shoutout sa mga jowa niyo. Shoutout niyo na. Oh.
Shout out sa kapitbahay namin, nagnakaw ng damit ko.
<laughs> Nagnakaw ba?
Balik mo yan!
Balik na raw. Oh. Yeah.
eight fifty pa naman bili ko doon.
Uh, eight fifty ba yung bili mo? Ito. Ah, sige. Ah, ito nga natin, kalabasa nga ba? Magkano? Magka, ah?
Quince.
fifteen? Napakamura yung ano natin, panigang.
Yung ganyan.
eighteen. Anong talong ba to?
Matandang mucho.
Matanda mo siya, magkano to?
twenty-two.
Okay. Itong ating ano, yung ito, si, si Taiwan.
Taiwan, seventy.
Ha?
seventy.
seventy. Eh, yung panigang mo?
Ito, seventeen.
seventeen, yan. Dito po yan kay Ate Bunso. Napakainit, sobrang init, Ate Bunso.
Ako, huwag na ako bibigyo sa therapista.
Hmm. Yan.
Alam mo naman si Kuya Dante na siya.
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay. Dito lang po yan sa Cabanatuan uh, Trading Centers, kung saan napakaraming gulay araw-araw ang dumadating, lalo na yung mga gulay tumana na nanggaling po sa thirty-two bayans ng lalawigan ng Nueva Ecija at ang ating eighty-nine barangays. Yan. Please don't forget to follow my F B page channel para naka-update po tayo. Ganun din po ang ating YouTube channel. Huwag niyong kalimutang isubscribe, pindutin natin ang notification bell para araw-araw po automatic na lumilitaw sa ating mga video.
Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye. Ingat po tayo. Huwag kalimutang uminom ng maraming tubig araw-araw. Napakainit, sobrang init.